Sa pagpapatuloy ng ating estorya. Sa ilalim ng misteryosong liwanag, humahagikik ang spiritual energy system habang maingat na inililigpit ang kanyang notebook, pagkatapos ay binasa niya ng malakas ang isa sa mga pangunahing patakaran ng handbook. Ang paglalagay ng host sa pagitan ng buhay at kamatayan ay maaaring magpalakas ng kanilang pagdepende sa sistema. Nagniningning ang kanyang mga mata sa kasiyahan, ito na naman ang pagkakataon niyang kumilos. Ngunit si Luo Qianfan, na napansin ang kakaibang ekspresyon ng sistema, ay nagdudang may masamang balak ito. Biglang lumitaw ang isang golden system at nag-anunsyo sa malakas na boses, ang host ay namumuhay sa kasayahan at mga panaginip, kapag pumalpak siya ng isang beses, may gantimpala pa siyang malaking gift package para sa pagiging palpak. Tiningnan ni Luo Qianfan ang Spirit System Girl nang may babala sa kanyang tingin. Huwag kang gumawa ng gulo, ngunit nagkunwari ang Spirit System Girl na wala itong narinig. Sa sandaling yon, buong kumpiyansa na itinaas ni Jian Chuan ang kanyang kamay, sa isang mabilis ngunit matikas na kilos, inilahad niya ang dalawang daliri, isang tahimik ngunit makapangyarihang pahiwatig, sa kanyang isip, isang tiyak na sigaw ang umalingawngaw, ang tamang oras ay ngayon na. Pagkatapos, walang pag-aalinlangan, tumayo si Jiang Chuan ng matikas, inipon ang kanyang kapangyarihan, at nagsambit ng kanyang signature move, Attract Bees and Butterflies. Sa isang iglap, madilim na alon ng spiritual energy, kasama ang kakaibang insect goo, ay kumalat sa paligid, bumalat sa hangin ng kasinungalingan at panganib, lahat ng nasa paligid ay nanghilakbot. Sa paglitaw ng di inaasahang pangyayari, isang matinding takot ang bumalat kay Huang Yu, napakapit siya ng mahigpit sa babae, ang kanyang mga mata ng lalaki sa gulat habang unti-unting bumakas sa kanyang mukha ang pawis, isang tahimik na saksi sa tensyon na bumalot sa paligid. Samantala, sa kabilang panig, isang matapang na tanod ang mabilis na humarang sa harapan ni Luo Qianfan, sa kanyang matikas na tindig, ramdam ang paninindigan, ngunit sa kanyang tinig ay may bahid ng pag-aalala, malakas at madiin niyang ibinulong ang babala, "Young Master, mag-ingat." Sa isang mabilis na kilos, nagpakawala siya ng malakas na fire technique, tumama ng diretso kay Jiang Chuan, ang apoy ay sumilab at tinupok ang insect goo na puno ng demonic energy, ngunit bago pa makapagpahinga, biglang lumitaw mula sa kawalan ang apat na lalaking nakaitim na balabal. Nagkagulo ang paligid, at agad na nagtanong ang guard na nagproprotekta kay Luo Qianfan. "Sino kayo?" Sa halip na sumagot, kumilos ng mabilis ang apat na lalaking nakaitim, wala ni isang sandaling sinayang, agad nilang pinagtagpo ang kanilang mga palad, at sa isang sabayang pagbigkas, umalingawngaw ang mahiwagang incantation. Mula sa apat na direksyon, buksan ang daan, huwag harangan ang kapalaran, at hayaang bumagsak ang sakuna sa lugar na ito. Sa sandaling yun, isang nakakabinging dagandong ang bumalat sa himpapawid. Mula sa itaas, bumagsak ang isang napakalakas na restriction formation, gaya ng isang dambuhalang bakal na hawla, unti-unti nitong kinulong ang buong lugar. Napanganga ang lahat sa pagkagulat, ang ilan ay napaupo, ang iba naman ay bumagsak sa lupa.
Anong nangyayari? Tanong ng isang subordinate. Sa gitna ng panik, sumigaw ang guard, "Malas, isang restriction formation ito." Mabilis niyang nilibot ang paningin at napagtanto, ang apat na lalaking nakaitim ang siyang bumubuo ng formation. Sa isang matapang na utos, sinabi niya sa kanyang mga tauhan: "Ang apat na yun ang mga pangunahing commander, agad na alisin sila para masira ang formation at mailigtas ang Young Master." Habang lumulutang ang tensyon sa hangin, agad na sumugod ang mga tauhan sa utos ng kanilang pinuno diretso sa apat na mga lalaking nakaitim. Samantala, itinaas ni Jiang Chuan ang kanyang espada, bumabalot sa kanya ang apoy ng Leaf Fire. Isang nakakapasong aura na lumalagablab sa paligid, ngumisi siya ng mapanukso bago ihagis ang espada pasulong. Kumpleto na ang formation dito, walang sino mang nasa itaas ng foundation building stage ang maaaring pumasok. Luo Qianfan, gusto kong makita kung paano ka pa makakatakas ngayon. Ngunit sa halip na kabahan, nanatiling kalmado si Luo Qianfan, isang banayad ngunit mapanuksong ngiti ang gumuhit sa kanyang labi habang sumagot. "Nakalimutan mo na ba, may isa pang foundation establishment stage swordsman?" Bago pa man makapag-react si Jiang Chuan, biglang lumitaw si Yuyan mula sa kawalan, inaagaw ang momentum ng laban. Sa isang mabilis na kilos, hinagis niya ang kanyang espada, pinilit si Jiang Chuan na umatras upang harangin ang biglaang atake. Namutla ang mukha ni Jiang Chuan nang tumingin kay Yuyan, habang may matinding pagdududa, "Hinahadlangan mo ako." Sa sandaling yun, itinutok ni Yuyan ang dulo ng kanyang espada kay Jiang Chuan, ang kanyang presensya ay matatag at walang bahid ng pag-aalinlangan. "Ngayon, ako ay tauhan ni Luoyang Master, paano ko hahayaang saktan mo siya?" Nang marinig ito, nagngitngit sa galit si Jiang Chuan, muling itinaas ang kanyang espada, suminghap ng mariin bago sumigaw, "Sige, ikaw muna ang uunahin ko." Sa isang iglap, naglaban ang dalawa, isang matinding sagupaan ng espada, teknik, at diwa ng mandirigma. Ang hangin ay nagdilim sa lakas ng kanilang palitan ng suntok at enerhiya. Samantala, habang nakalutang sa tabi, nagmamasid ang Spirit System Girl at may kasakiman itong ibinulong kay Luo Qianfan. "Mukhang walang sinabi ang bagong recruit mo laban sa taong yun. Oh, ano, nakakaramdam ka na ba ng kawalan ng pag-asa?" Samantala, sa gilid, si Huang Yu, na mahigpit na yakap ang isang magandang dalaga, ay nag-aalala. "Luo brother, ang paglabas para maglibang kasama mo ay naging masyadong mapanganib." Ngunit hindi man lang nagpakita ng kaba si Luo Qianfan, sa halip, tiningnan niya si Huang Yu ng may pang-uuyam, ang kanyang tono ay malamig ngunit may bahid ng pang-asar. "Mukhang malambot talaga ang puso mo pagdating sa mga babae, nang dumating ang mga lasong insekto, alam mo agad kung sino ang dapat protektahan, ang ganda sa tabi mo." Galit na lumutang ang Spirit System Girl, nagtaas ng boses, "Huwag mo akong balewalain.
Nang marinig ang papuri, mas hinigpitan ni Huang Yu ang yakap sa dalawang dalaga at may matibay na kumpiyansang nagsabi: “Noong bata pa ako, itinuro sa akin ng aking ama, ang lalaki ay nagtatagumpay dahil sa tamang panahon, lugar, at ugnayan, at ang pagkabigo ay dahil din sa mga yon. Ngunit kung hindi mo kayang protektahan ang babaeng nasa tabi mo, wala kang silbi bilang lalaki.” Ang spiritual energy system ay umismid, nagpakita ng bahagyang panunuya bago tumugon. Nagpapanggap, maghintay ka hanggang malaman mong nawalan na ng bisa ang divine weapon na nagproprotekta sa iyo. Sa huli, ako pa rin ang hihingan mo ng tulong. Sa kanyang isip, ginuhit niya ang eksenang hinulaan niya, kung saan si Jiang Chuan ay nagpatamba kay Yuyan sa isang malupit na atake. Nagulantang si Luo Qianfan, ang kanyang lakas ay humina, at sa desperasyon, tumingala siya, bumigkas ng sigaw. Nasira ang divine weapon, Sister System, tulungan mo ako. Sa sandaling yun, nagpanggap ang Spirit System Girl na mapagbigay, ibinigay ang isang misteryosong lakas kay Luo Qianfan, sabay anunsyo: Natanggap mo ang reward ng pag-abandona sa buhay, makakakuha ka ng 5 cards para i-block ang fatal blows. Sa isang iglap, ginamit ni Luo Qianfan ang card upang magpakawala ng isang matinding palm strike, isang atake na nagpatumba kay Jiang Chuan. Nang matalo, si Jiang Chuan ay bumagsak, nanginginig ang kanyang katawan sa sakit, ngunit sa halip na lumayo, tumakbo si Luo Qianfan, mabilis na niyakap ang binti ng sistema, at umiyak ng malakas. Sa mga kritikal na sandali, talagang ang Sister System Spirit ang pinakamaaasahan. Susundin ko na ang Sister System Spirit mula ngayon. Sa kanyang imahinasyon, nakita ng Spiritual Energy System ang eksenang yun at napatawa ng sobra, hindi na ito makapagsara ng bibig sa aliw. Samantala, tiningnan siya ni Luo Qianfan, walang imik, iniisip. Lalong lumalala ang kalokohan nitong sister araw-araw, nabaliw talaga ang spirit system na ito. Habang nagaganap ito, tulad ng inaasahan ng spiritual energy system, napaurong si Yuyan sa lakas ni Jiang Chuan, sumisigaw sa pagkabigla. Nang makita ang eksena, napuno ng kasiyahan ang mukha ng System Spirit Girl, inaabangan ang susunod na yugto ng kaguluhan. Sa sandaling yon, hindi pinansin ni Jiang Chuan si Yuyan na nakahandusay sa lupa, ang kanyang mga mata ay nakapako kay Luo Qianfan, ang boses niya ay malamig at matalas. Ngayon, ikaw naman ang kasunod. Napatingkad ang kasabika ng System Spirit Girl, nagningning ang kanyang mga mata at sumigaw ito ng buo ang determinasyon. Sa wakas, oras ko na para kumilos, ngunit bago pa man ito makapag-react, isang misteryosong figure ang biglang nag-teleport mula sa tuktok ng mataas na gusali, dahilan ng pagkasira ng bubong. Naguluhan si Jiang Chuan, umurong ng bahagya habang sinusuri ang alikabok na bumalot sa paligid. Ano to? Habang humuhupa ang alikabok, lumitaw ang isang matangkad at maskuladong mandirigma, si Xu Gao, ang Divine Guard ng Luo Mansion, matatag na nakapwesto sa harapan ni Luo Qianfan. Sa isang taas tingin, inutusan niya si Jiang Chuan ng may buong kumpiyansa at bahid ng pangungutya.
Luko-lukong bata, ibaba mo ang iyong espada, at pananatilihin kong ligtas ang pamilya mo. Natigilan si Jiang Chuan, bumalat ang gulo sa kanyang utak. Paanong nangyari ito? Hindi ba't sinabi nilang tatagal man lang ng habang inom ng isang tasa ng tsaa? Gaano katagal na ba ang lumipas? Sa labis na pagkalito, biglang tumalikod si Jiang Chuan, sinubukang tumakas, nagngingitngit habang bumubulong sa sarili, "Lintik, hindi dapat ganito ang nangyayari," ngunit hinabol siya ni Xu Gao. Ang kanyang aura ay puno ng killing intent, isang diwang nagpadilim sa buong paligid, "Tatakas ka pa." Sa isang mabilis na kilos, hinawakan ni Xu Gao ang ulo ni Jiang Chuan, ibinabaon dito ang isang nakakatakot na pressure, sabay sabi sa malamig at matigas na tinig: "Sino mang magtangkang pumatay sa aking ginoong tagapagmana ay papatayin." Sa puntong yun, nagsimulang manginig si Jiang Chuan, sinubukang ipagtanggol ang sarili. "No, ako'y miyembro ng Kanglan Sword Sect." Sa gulat, nagduda ang spiritual energy system, agad na bumulong. "Hindi yun totoo." Biglang may narinig na boses, isang sigaw mula kay Huang Yu. "Luo brother, mag-ingat ka." Ang spiritual energy system ay agad na lumingon upang makita ang pinagmulan ng sigaw, ngunit sa isang hindi inaasahang sandali, sa itaas nila, tinutukan ni Yuyan si Luo Qianfan ng kanyang espada, at walang pag-aalinlangang sumugod. Sa isang sandali ng matinding pag-asa, muling nagningning ang kumpiyansa ng System Spirit Girl. "May isa pa akong card para i-block to," sigaw niya, puno ng determinasyon. Ngunit bago pa man niya magamit ang card, isang misteryosong babae ang biglang sumulpot mula sa kawalan, isang anino ng hindi inaasahang depensa. Sa bilis ng pangyayari, hindi na nakapag-react si Yuyan, ang kanyang mga mata ay nanlaki habang ang palm strike ay tumama ng direkta sa kanya. Ano to? Sa isang iglap, bumagsak siya sa lupa, nanghina sa hindi inaasahang balakid. Ang babaeng yun, elegante ngunit matatag, ay ang personal butler ni Luo Qianfan, si Butler Ying. Sa sandaling yun, sa matinding gulat at pagkabigo, napataob ang System Spirit Girl, tumamba, at itinapon ang card sa lupa sa isang desperadong kilos. "Hindi ito pwede, bakit ang daming tao na nakatago sa paligid mo, parang mahjong game lang to ah?" Ang sistema ay halos mawala ng sariling isip, binaha ng takot at pagkalito, hindi niya na-anticipate ang dami ng mga nakatagong puwersa sa tabi ni Luo Qianfan. Samantala, muling bumalik sa alaala ni Yuyan ang isang utos, isang misyon na binigay sa kanya ng isang misteryosong tao. "Manatili kang malapit kay Luo Qianfan, kapag dumating ang pagkakataon, patayin mo siya." Walang pag-aalinlangan, lumuhad siya sa lupa at sumagot ng matigas, "Opo." Ngunit sa likod ng kanyang tila matapat na pagsunod, bumalik sa kanyang isip ang mga panahong ginugol niya sa tabi ni Luo Qianfan. Sa loob-loob niya, nagdiwang siya, tagumpay, napakadali niyang linlangin, tanga talaga ang lalaking ito. Kailanman ay hindi siya nagpadala sa pagpapanggap, nang bigyan siya ni Luo Qianfan ng isang espada bilang regalo. Nagpakita siya ng matinding pasasalamat, pero sa kanyang isipan, naghanda siya ng isang makapangyarihang pagtataksil.
Ano kaya ang mararamdaman mo, Luo Qianfan, kapag ginamit ko ang espadang ito para wakasan ang buhay mo? At nang pinayagan siyang makapasok sa Sutra Pavilion, isang sagradong silid na puno ng kaalaman, pinanindigan niya ang pagpapakita ng labis na pasasalamat, pero sa kanyang utak, umiikot ang tunay niyang hangarin. Tanga talaga, ni hindi niya alam ang tunay na halaga ng Sutra Pavilion. Kung hindi lang mahalaga ang misyon, gusto kong silipin ang mapa ng imortalidad na itinatago ng Lu Mansion. Sa gitna ng matinding labanan, bumagsak si Yuyan, duguan at sugatan. Malamig siyang tiningnan ni Luo Qianfan, wala ni kititing na awa sa kanyang mga mata. Akala ko magpapanggap ka pa ng matagal, pero napaaga ang pagpapakita mo ng tunay na kulay. Hindi inasahan ni Yuyan ang kanyang pagbagsak, sinubukan niyang labanan ang sakit. Nagngalit ang kanyang mga ngipin, at sinilip ang taong humarap sa kanya, ang lalaking dapat sana'y kanyang biktima. Pinunasan niya ang dugo sa sulok ng kanyang bibig at galit na nagtanong. Itinuturing ka ng lahat na isang tanga, pero mukhang nagkamali sila, kailan mo pa ako nagsimulang paghinalaan? Isang mapanuksong ngiti ang sumili sa labi ni Luo Qianfan. Kahit regaluhan pa kita ng espada o gantimpalaan ng mga teknik sa pagkultiba, pareho lang ang ginawa mong pagpapanggap, gamit ang malalaki mong mata para lokohin ako. Wala man lang akong naramdamang kahit kititing na pagkagulat sa'yo, kaya mahirap paniwalaan na isa ka lang karaniwang tagakultibang tibak na walang pinanggagalingang suporta. Lumapit siya ng dahan-dahan, dumadagundong ang kanyang mga hakbang. Ngayon, may dalawang pagpipilian ka, sabihin mo sa akin ang lahat ng alam mo ngayon, o magpapatawag ako ng mga bihasa sa pagtatanong, at titiyakin kung maglalabas ka ng impormasyon sa mas marahas na paraan. Nagngangalit ang mga ngipin ni Yuyan, matibay ang kanyang paninindigan. Kung gusto mo akong patayin o pahirapan, gawin mo, hindi mo ako mababasag. Sa halip na magalit, ngumiti si Luo Qianfan. Sige, gustong-gusto ko ang matigas mong ugali. Pagkatapos, ibinaling ni Luo Qianfan ang kanyang tingin kay Xu Gao, isang matalim na sulyap ang bumakas sa kanyang mukha. Mukhang ginagamit ako ng pang-apat kong tiyuhin bilang pain para makahuli ng isda, wika niya, may bahid ng pagdududa sa kanyang tono. Alam kong may kakaiba ng mangyari ng hayagang ibigay sa kanya ng mga shadow guards ang mga lihim na sulat, hindi man lang nila ito itinago sa harapan ko. Sige, magsalita, ano na naman ang sitwasyon ngayon? Sa narinig, hindi na nag-aksaya ng oras si Xu Gao at agad na tumugon, mabigat ang tono ng kanyang boses. Nakatanggap ng balita ang mga tanod, may isang taong ayaw makita ang pamilya na magtagumpay sa kanilang pag-abante. Dahil dito, isang pangkat ng mga lihim na kalaban ang palihim na pumasok sa lungsod. Ang kanilang balak, paslangin ang batang Panginoon upang magising ang kanyang mga panloob na demonyo. Kung magtagumpay sila, maantala ang ritual ng pinuno ng pamilya.
Sa isang iglap, lumitaw ang Spirit System Girl mula sa likuran, tumatawa ng may bahagyang pang-aasar. Hala, bakit parang may amoy ng panganib sa hangin? Isang tingin lang ang ibinigay ni Luo Qianfan, tila may naisip. Talagang mahilig kang lumitaw sa pinakamaling pagkakataon, ha? Nagpatuloy ang Spirit System Girl, tila nasisiyahan sa sariling obserbasyon. Ang kalaban ay nagkukubli sa anino, isang napakahirap bantayan, nadadama mo ba ang lumalakas na presyon? Ang tunay na kapangyarihan lang ang makakapagbigay sa iyo ng seguridad, kaya huwag ka nang patumpik-tumpik, tapusin mo na ang misyon, malaki ang gantimpala. Bahagyang natawa si Luo Qianfan, saka tumitig sa system. Hanggang ngayon, hindi mo pa rin ba nauunawaan kung ano ang halaga ko? Naguluhan ang system at tinitigan siya ng may pagtataka. Hindi nagtagal, lumapit si Butler Ying matapos asikasuhin si Yuyan at nagsabi, Young Master, batay sa sitwasyong ito, maaari nating gamitin ang ika-19, ika-45, ika-60, at ika-72 na mga estratehiya upang masolusyonan ito. Malamig na lumingon si Luo Qianfan at walang pag-aalinlangang inatasan. Huwag nang mag-aksaya ng oras, ipatupad na agad ang Strategy 72. Samantala, nagtaas ng noo ng System Spirit Girl, tila hindi batid kung ano ang tinutukoy nilang strategy. Tumango si Butler Ying, agad na sumagot, masusunod Young Master. Samantala, nalito rin si Xu Gao, sabay tanong, ano ang Strategy 72? Pati ang Spiritual Energy System Girl ay nagdagdag sa pagkalito, oo nga, ano yan? Isang mahinahong paliwanag ang ibinigay ni Butler Ying kay Xu Gao. Nang 13 pa lamang ang Young Master, kumuha siya ng 3,000 tagapayo, inabot ng isang taon upang mabuo ang 167 estratehiya. Ito'y nakatuon sa iba't ibang uri ng pag-atake, pagtatangkang pagpaslang, at iba pang mga posibleng emerhensya sa hinaharap. Nang marinig yun, napatawa si Xu Gao ng malakas, gaya ng inaasahan sa Young Master, laging handa bago pa man umulan, malalim mag-isip at lubos kung magplano. Samantala, tila nawala ng pag-asa ang System Spirit Girl, grabe naman, kailangan ba talagang ganito ka-exaggerated? Hinilat ni Luo Qianfan ang kanyang baba, sa kakumpiyansang nagwika, bakit ko pa gagamitin ang utak ko sa mga bagay na kaya namang pag-isipang mabuti ng iba? Kinagabihan, itinayo ng pamilya Luo ang isang makapangyarihang formation na bumalot sa buong lungsod. Samantala, ang mga tao ay nag-uusap-usap ng may kaba, curfew na, at ang formation ay walang pinipiling biktima, lahat ay dapat nasa loob ng bahay. Samantala, sa gitna ng nagbabadyang panganib, nagtipon-tipon ang grupo ng mga lalaking nakabalabal ng itim, ang mga matay puno ng pangamba habang tinatalakay ang lumalalang sitwasyon. Anong gagawin natin? Gumamit na agad ang pamilyang Luo ng malaking halaga para iselyo ang lungsod gamit ang isang array. Ngayon, kahit langaw yata'y hindi na makakatakas, sabi ko na nga ba, Masyadong padalos-dalos ang pagpaslang kay Luo Qianfan, ngayon, napaaga ang pagkilos at nagising ang ahas sa damuhan. Hindi lang tayo nabigong patayin si Luo Qianfan, kundi nahuli pa tayo sa bitag. Lumakas ang boses ng matanda, puno ng determinasyon. Sa puntong ito, isa na lang ang opsyon natin. Napalingon ang isa, nag-aalangan, anong opsyon? Madiin ang sagot ng matanda, hindi na nagpapaligoy-ligoy pa. Lalaban tayo hanggang sa huli, at puwersahang papatayin si Luo Qianfan. Nang marinig ito, nagulantang ang lahat, papatayin si Luo Qianfan, pero nasa katawan niya ang official restriction veins ng pamilya Luo. Kapag pinatay siya, mamarkahan tayo ng blood seal, at hahabulin ang ating mga lahi. Pinatahimik sila ng matanda, mahigpit ang tingin niya. Alam kong may pangamba kayo, pero wala na tayong pagpipilian, hindi tayo makakaalis, sa huli, mahuhuli rin tayo, kapag nangyari yun, mamamatay pa rin tayo. Bumagsak ang katahimikan, lahat ay nag-isip ng malalim, nag-aalinlangan ngunit alam nilang tama ang sinasabi ng matanda. Samantala, sa mataas na tore ng pamilya Luo, nakatayo si Luo Qianfan, nagmamasid sa malawak na paligid. Matagal na rin mula nung huli kong tinanaw ang lungsod mula rito. Biglang kumutitap ang mga anino, dumating ang anim na mga lalaking nakaitim. Tiningala sila ni Luo Qianfan, bahagyang nagulat ngunit walang takot. Oh, hindi nyo na napigilan at nagsimulang mangingiming sumugal ng todo. Hindi inalintana ng mga kalalakihan ang formation, sumugod sila ng walang pag-aalinlangan. Gusto mong tumakas, sa kasamaang palad, sarado na ang lahat ng daan. Mabilis na lumipad ang limang lalaki, handang isakatuparan ang utos. Tiningala ulit sila ni Luo Qianfan, isang ngiti ang gumuhit sa kanyang labi. Ako pala ang target, naghanda ang leader, matatag ang tinig, sabay-sabay tayong umatake. Sa isang iglap, agad nilang pinakawalan ang kanilang mga pag-atake at tumama ito sa tore, nag-vibrate ang buong formation, at mula sa kalangitan, bumagsak ang nakakabinging kidlat. Ngumiti si Luo Qianfan, tila may inaasahan, dumating na ang kulog, bilisan niyo, baka maabutan kayo. Sa isang iglap, dumagundong ang isang nakabibinging kulog, yumanig ang tore, at bumalat ang kapal ng usok sa buong paligid. Mula sa anino, unti-unting lumitaw ang isang figura, matibay ang tindig, hindi matinag, walang bakas ng pag-aalinlangan, ang presensya nito ay tulad ng isang haligi sa gitna ng bagyong paparating. Samantala, nanlaki ang mga mata ng matandang pinuno ng mga nakabalabal na itim sa harap ng nakakagulat na pangyayari. Kasabay ng matinding tensyon, muling bumigkas si Luo Qianfan, malinaw at may diin sa kanyang tinig. Ito ang diwa ng ika-72 estratehiya, unang hakbang, guluhin ang kapaligiran at pukawin ang ahas mula sa lungga. Kasunod nito, itulak ang kalaban sa sukdulan upang mapilitan siyang gumawa ng desperadong hakbang, at sa huli, ipatawag ang haligi ng lakas. Sa sandaling iyon, tumayo si Luo Wuji ng may matibay na paninindigan, mataas ang noo, mariing nakapulupot ang kanyang mga braso sa likod, Habang isang matinding enerhiya ang bumalat sa kanyang katawan, ang kanyang chi ay nag-aapoy, lumalagablab sa hangin, nagpaparamdam ng puwersang kayang yumanig sa sinumang nasa harap niya.